May tanong ako sa'yo. Anong gagawin mo kapag ninakaw at sinira ng mismong kamag-anak mo ang mga gamit mo, kunwari?
Ganon? Magtatanong muna akong bakit. Di ba?
Oo,
Halimbawa, ano, pag kasi sinira, tapos ano, sinadya nila. Kasi may dalawang bagay na paninira, eh, hindi sinasadya at sinadya.
oo, kunwari, nalasing, sumugod sa bahay mo, winasak yung mga gamit mo.
Oo. Depende sa gamit na winasak. May mga gamit naman na pwede ng pagbigay, hindi sapat para magkawatak-watak na pamilya eh. Pero may mga gamit na...
Okay, so, hindi pwede.
Oh, pero
Ah, kasi pag ako, yung reaction, yung intention, doon ako magagalit. Bakit? Hindi kailangan kung anong klaseng gamit yon.
Oo.
Yung, bakit?
Di ba?
Anong intention?
Oo, bukod doon, no?
I think doon ako mag-freak out.
Bukod doon, no? Ano ba, ito, isang example, pag nanghiram sa akin ng ano ba, damit, pagbalik, sira. Yan, medyo nakakaano yan, nakakainis yan, di ba?
Ah, okay.
Di ba? Iba-iba kasi.
Oo.
Kasi hindi ko naman ma-imagine na may pupunta sa bahay na just maninira lang na nun. Sira ulo yun pag ganun, di ba? Pero,
So, iba naman yung hiniram tapos binenta.
ay, wala, mas matindi yun.
<laughs> Okay.
Mabuti pa yung sira, bumalik man lang, makita mo, mayakap mo, magpaalam ka ng maayos.
<laughs> Oo.
Pero yung binenta,
Hiniram tas binenta.
oo, tapos papatubos pa sa'yo.
Oo.
Binili mo na, oh, binili mo.
Hiniram sinanla, tas ikaw magtutubos kasi wala ka na magawa, diba?
Oo. Tapos mas mahal pa doon sa original price.
Kay Leonardo.
Wala naman po kasi ako naghanap buhay po ako eh.
Pero kasi,
Araw-araw po ako naghanap buhay. Pag nag-ano ko lang, yung mga sisiw ko, iniiwan ko sa padyak ko. May mga ano na, sira na, sira. Siyempre, hindi ko na yung mapakinabangan eh.
sisiw?
Opo, sisiw na ano, manok. Yung binibinta ko, tsaka isda.
Okay na, pagbalik nyo, kamusta na yung mga sisiw?
Wala, may mga ano na balahibo, nagkalat na eh. Wala nang ano, hindi na mapuslan.
Ah, nakakalbo. Parang kinalbo na yung mga balahibo.
Opo.
Anong sisiw po yung binibenta nyo? May kulay o yung normal?
May kulay po.
Ano ba ang pinanggalingan nung ginagawa na ganitong klaseng ginagawa ni Leonardo sa inyo? Bakit sa tingin nyo ganyan ang ginagawa?
Ayawan ko po kasi yun lang yung inaano ko kasi hindi ko naman sila napansin. Kahit hindi ako nag-inom kasi. Sila nagtatagay, tapos ngayon.
Lang. Bakit?
Masama po kasi ugali niyan, madam, nung ano po.
Katulad ng,
Nang ano po, pag malasing siya po.
ano nangyayari?
Parang hindi po nakikilala na kamag-anak niya po ako, ganyan.
Sinungaling yan, ma'am.
Kinakarate niya po ako. Mga ganun.
Sinungaling yan, ma'am. Sinungaling po yan, ma'am.
Bakit ka may galit sa tiyuhin mo? O lumaki ka ba sa kanya?
Kasi po, hindi po. Ano po, nung binata po ako, doon ako tumira sa kanila.
Okay.
Tapos po, Pag wala ano, magandang pakitugo nila pag ano ko, wala, may trabaho ako.
Okay.
Pag wala po akong trabaho, parang ano po sila, yung galit lagi sa akin, ganyan. Ako lagi kinukuha. Yun lang po, yun ang ano ko na gumante.
Anong ginawa mo sa mga sisiw?
Oo.
Pinagbubutas po namin yung ano niya.
Okay, so pinagtripan nyo.
Parang inananap. Ibis sa kanya namin ibubuntong, doon na lang sa paninda.
Naabutan ko po na ano, na balatan na yung mga ano eh, paninda ko eh.
Mm-mm.
Paano ano, yung isda?
Ah, so doon na lang.
Yung isda?
Kaya ganun po.
Binalatan na yung mga sisiw.
Opo. Tanggalan po nila ng mga ano, eh, balat.
Tinanggalan ng balahibo.
Siyempre, hindi ko na mapag ano po yung buhay pa po eh.
Patay na. Ah, buhay, balahibo lang kasi.
Kasi balat.